Ayan. Phase three na tayo. Ano? Kinat ko kasi ang haba na. Baka di nyo naman tapusin ang ating video. So, let's go. Let's go, let's go. Tanghali na. Masyado nang mainit. Kaya tara na. Sa phase three tayo uli. Dumaan. Ayan. Aking sister. Hello, sis! Nag-ari ng hardware. Aking sister. Friendship ever. Ayan, Bicolana din yan. Taga Sorsogon. Pero ang yaman. Bukas na lang. Pauwi na tayo. Let's go, go, go. Magutom na tayo. Ayan. Morning! Kain mo mamaya sa bahay, ah. Ang aking sister Red. Nag-aasikaso na naman siya dyan sa gate. Bye.
Pasok na natin ang ating motor kasi ang init sa labas. Kahit nga yung tricycle, gusto ko nang ipasok na. Ayan. Bahay na tayo. Hindi ko pa napagawa ang aking motor. Ayan. Bukas na lang kita. Ayan, bahay na tayo. Mag-ilaw tayo. Ayun. Dito tayo sa ating pwesto. Dito sa ating lababo. Pansit tayo mamaya. Yung tira ni ano, ni Tana na pansit. Ayan. Kasi pupunta daw si Mamits. Ayun. Kaya tayo magpapansit mamaya. Ang aming bagong tropa na taga Phase two. Tropa namin ni Padi ay bibisita daw dito. Kaya magpansit tayo. Wala ko ng pusit. Tsaka hipon. Ayan, pusit, hipon, at tsaka uh, Ang ating atay. Ilagay natin sa ano, sa pansit ang ating atay. Pero aadobohin na natin para mamaya. Ano na lang siya, konting, baga naka-shades pa ako. Hindi ko pa pala natatanggal ang aking shades. Pasensya na, may kalimot. Ayan. Pasensya na. <laughs> May kalimot ako, naka-shades pa pala ako. Hugasan lang natin ang ating atay. Atay, atay. Adobo natin para uh, nag-change ang mind ko. Dapat magsisinigang tayong hipon. Bukas na lang. Ano lang munang atay-atay. Magmadali lang tayo kasi nga ano, mainit na masyado sa palengke. Slice lang natin ang ating mga atay-atay. Bumili ako ng pangsigang kasi may meron tayong hipon. Tapos, bumili ako ng mga paminta. Ayan, kompleto yan. Tapos ang ating uh, uh, uling kasi mag-ano tayo mamaya. Ihaw tayo. Isang katulad mo. Iwain natin ito maya-maya. Slice lang natin. Sana noon pa kita nakilala sana. Kahapon nagkanta-kanta na naman ako eh. Kanta-kanta tayo kasi pampabata yun. Kaya uh, maganda yung kumakanta-kanta tayo para yung ating boses ay napapractice-practice. Ayan. Ang ating atay-atay. Adobo na lang natin to.
Hanapin natin ang ating mga kaparehas dito. Ayan. Ayan, okay na. Tapos, maghiwa na tayo ng sibuyas, bawang. Kita ba tayo sa camera? Hello, kita ba kami? Kita ba ako? Ako lang pala. Wala si Tana. Nalimutan ko, kala ko nandito na si Tana. Tulog pa pala sa aking baby. Ayan, dire-diretso tayo. Pagka bili natin ng uh, sa palengke, diretso tayo luluto. Para, para ano tayo, tuloy-tuloy tayo. Ayan. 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 Putulin muna natin.